Alright, konting patalastas muna. May bigay ang girlfriend ko ng SquareTell stickers at saka dalawang My Stand packs. Para siyang blind box pero Pokemon acrylic stand yung laman. Mystery din, so hindi natin alam kung anong makukuha natin. Ito na. First pack. Lucario! Medyo natawa ako dito kasi kung ano talaga yung paborito ng kapatid ko, yun yung nakukuha ko. Tsaka merong bala ng pellet. Charot lang. Candy yun. Meron din siyang, hindi ko alam kung poster ba to o parang ano. List na din ng mga pwedeng makuha. Bale, yun yung nakuha natin, Lucario. Pero Squirtle yung gusto. Meron din dyang Mew, Mewtwo. Yun yung parang rare sa makukuha natin. Alright, second pack. Ayan, parang booster pack na kung magbukas. Up. Ano kaya makukuha? Charmander! Grabe, sayang. Pero anyway, maganda pa rin yan. Kasi, alam mo naman, pagbigay ni madam. So skip tayo dito sa assembly. Nakauwi na't lahat. Habang tinatanggal natin to, kumusta kayo? Kumusta yung bagyo? Pumila ba kayo dun sa release ng Mega Evolution kanina? May nakikita na nga akong mga nagpo-post ng for sale, parang sobra naman sa overprice. Bagong release pa lang. So ito na. Medyo makunat ilagay. Which is maganda naman para hindi agad matanggal. Ayan. Charmander! Napakaganda. Yan, tabi ka muna kay Squirtle. Ito naman si Lucario. Dun sa mga nakakuha ng Mega Packs o kaya Mega A T B, comment down below. Tingnan natin kung ano mga nakuha nyo chase card. So ito, pansin nyo, kine-check ko yung ano, para kasing may plastic sa likod kung dapat bang tanggalin or hindi. Since natanggal naman siya automatically dun pagkaalis ko dun sa lalagyan. Hinayaan ko na lang. Yung mga nakakapit, eh, bala siya. So, dagdag display natin yan sa desk. Thank you, thank you!